Eh, Dok, may mga cases naman yung iba naman na sinasabi kasi nung bata ako lagi ko naririnig na may mga 'pag kunyari gumagamit ako ng mga <chuckles> yung Game Boy laruan,
Huwag yung isa lang.
Hmm.
Hmm.
na habang kunyari nasa sasakyan, gumagalaw, at saka 'pag kunyari sa mga madidilim or poorly lighted
Mm.
Hmm.
areas nagbabasa or gumagamit ng something, ginagamit yung mata. Ito po ba ay parang wrong practices talaga 'to?
Mm.
Proven po ba yun?
Yes. Actually, yes. Yung answer kasi dyan, no, Josh, is kapag tayo ay nagbabasa sa sasakyan, no, so gumagalaw, kumbaga yung brain natin yung nahihirapan
Mhm.
Mm.
eh. Nahihirapan siya mag-focus kasi gumagalaw.
Mhm.
So, hindi kasi train ng mata natin to handle that stress eh, sa mata.
Okey.
Hmm.
So, I mean, pag hindi tayo ganun ka-relax pag nagbabasa, hindi siya steady, no, ang mata natin na nag-a-adjust. So, it gives us headaches, no, pag lagi nating habit na ginagawa.
Mhm.
Hmm.
Mhm.
Sa dilim naman, okay, pag nagbabasa tayo sa dilim, kunyari, nakapatay na yung ilaw or andyan yung ilaw pero nakaganyan yung libro mo. Ang problema dun is yung lighting, no? So yung lighting, walang proper lighting can cause eye strain, no?
Mhm. Mhm.
Yan yung eye strain. Strain, ang mata natin konektado sa brain.
Mhm.
So any eye strain can cause yung mga unnecessary headaches na na-experience natin.
Yun lang po.
Hmm.
Tuloy-tuloy na ganun practice can lead to pagtaas ng grado.
Hmm.
Okey, totoo pala nakakalabo nga talaga ng mata.
Yes.
Oo.
Eye strain.
Kaya talaga yung mga ilaw talaga important.
Oh, well lighting.
Mhm.
Sa nasa likod natin yung ilaw or dyan
Mm.
Mm.
sa desk, no? Basta hindi tayo. Anything na feeling mo medyo nahihirapan ka or medyo may strain sa mata mo, medyo mali yung practices.
Mhm.
Kailangan i-correct eh.
Mm. Pero Dok, ito naman dahil sobrang tindi ng init recently, required po ba na dapat mag-sunglasses tayo?
Oo nga 'no.
Okay.
'Di ba ang
<laughs>
Oo.
init ngayon, eh.
Mm.
Sunglass.
Yes, actually, sunglasses is very important, no?
Mhm.
Pero may share din ako sa inyo something about sunglasses, no?
Hmm.
So, iwasan din natin bumili ng mga fake glasses, sunglasses, no?
Mhm.
Why?
Okey.
Because usually, ang mga sunglasses, kiniklaim nila may UV protection.
Okey.
Diba? UV protection is a coating na nilalagay nila dun sa sunglasses natin.
Mhm.
But some fake glasses doesn't have UV protection.
Mhm.
So, ang nangyari is, black lang yung tint, no?
Hmm.
Tumingin ka sa ilaw, kaya sa sun, no?
Hmm.
Andun ma
Ang tendency ng mata mo kasi pag nasa dilim or nasa tinted area is to dilate yung pupil.
Mhm.
Lalaki yung itim ng mata para mas maganda yung
Mm.
Mhm.
makikita mo. Eh wala kang proper UV protection.
Mhm. Mas malaki yung ano,
Ina-absorb lang ng mata mo, no?
Oh.
kaka-absorb.
So, ang sabi nga nila, wag ka na lang magsuot ng shades na fake.
Hmm.
Kaysa magsuot.
Okey.
Kasi, yes, kasi kung wala kang suot, natural reaction ng mata mo, liliit eh.
Oo.
Kasi nasisilaw ka eh.
Hmm.
Uh-huh.
So, nililimit niya yung pagpasok ng UV light. So, it's better. So, a proper UV shades, yun yung okay.
Okey.
Mm.
Make sure natin na legit.
Oo,
Kung
Oo.
yes.
di naman legit, wag na lang
Wag ka na lang, oo.
'Wag na lang pala.
Kung
Mm, naku importante
mag-sunglasses.
porma lang, wag na lang.
pala yun.
Kasi syempre, mas nakakasama.
Oo.
Pero wala naman pong effect yun sa mga kulay kasi 'di ba Dok, yung mga shades ngayon iba-iba ng kulay, may yellow, may pink, may blue.
Yes.
Ano po ba dapat yung advisable
Mm.
Okay.
talaga na kulay ng shades?
Yes, actually yung sa labas naman coating lang siya eh.
Hmm.
Ang importante is yung pagsuot mo siya, ano yung nakikita mo sa
Hmm.
Hmm.
ano. The best shades yung mga polarized eh.
Hmm.
Hmm.
Polarized glasses.
Polarized.
So nalilimit niya yung ilaw to a single line, kaya mas clear yung nakikita mo.
Okey.
Oh.
Yung sa labas, okay lang yun eh.
Mhm.
But just make sure na talagang UV protected siya.
Mm.
Yun nga, hindi ngayon lang natin nalaman yung gano'n
Ayun talaga. Oo.
Oo,
Something,
about sunglasses.
che-check pala
Akala ko any
oo.
natin.
Oo, yung mga nabibili natin na ano lang, oh, pag indoor forma, okay lang.
sunglasses okey 'no? Yes, oo.
Pero pag
Hmm.
Sa
Parang gagamitin
paglabas,
labas.
mo na talaga sa araw.
pang-beach mo, wag na lang.
Oo.
Kasi yun yung, marami kasing na ano rin dun,
Hmm.
Okey.
na napahamak na.
Mm.
Oo, che-check pala.
Hindi nila alam. Pero yun Doc, advice po sa ating viewers na pangalagaan yung kanilang mata lalo na ngayon tag-init at tag-araw na nasa labas sila lagi.
Mm.
Okay, so I would advise, no, everyone, no, syempre ngayon medyo mainit po, no, so always wear your proper glasses, no.
Mhm.
Wag po tayong mag overuse ng mga gadgets, no. Take time to rest, 20-20-20-20 rule, no, kagaya ng sinabi po natin. No, also, yung smoking is also, kung pwede, i-prevent natin because smoking can cause oxidative stress and damage to the eyes, no, that can lead to yung mga macular degeneration, no.
Ay, Mhm.
Ito ay more on the adult na concern, pero syempre as early as bata po tayo, good habits para po hindi po magkaroon ng mga problems.
Mhm.
And eat healthy, no, number one, no. Iwasan po natin yung mga fast food kung maaari, no.
Yun.
Lutong bahay, no, sariling luto talaga kasi para alam mo kung ano yung
Mm.
Mm.
kinakain mo, no. So hindi naman sinasabi natin bawal, pero in as much, no, we practice good eating habits.
Bawal 'no, oo. Mhm.
And also check your eyes regularly sa optometrist, ophthalmologist, no?
Yeah.
Kasi syempre prevention is still the best cure.
Yeah.